O, dito tayong dalawa. Pambihira naman, oh. Nawawala yung isa kong tsinelas, mga kainags, ano? Ah, Sayan! Saya, come here. Sino gumalaw na isa kong tsinelas? Sino naglaro? Sino naglaro sa inyong dalawa, ha? Pambihira, ito yata yung tsinelas ko eh. Sabi na nga ba eh. Ah, ito na nga. <laughs> Sabi ko na nga ba, ano. <sighs> Napaglaruan na naman ng mga aso, mga kainags, ano, tsinelas natin. Ayan, oh. Malamang si Saya to. Lagay ko muna rito. Lamig, no? Grabe. Grabe lamig. Ah, susot na muna ako ng gloves. Dumidikit yung siradura sa kamay ko. Suot lang ako ng gloves. Ah, grabe. Kaya lagi akong may gloves dito sa bag ko eh. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ah. So dito na ako dumaan sa likuran, mga kainags, ano. Ah. Kasi may mga nagsishovel doon sa harapan ng bahay natin, maingay. Ah, grabe. Kita niyo yung snow, no? Bumuhos na yung snow. Talagang hinintay lang tayo, ano, mula doon sa bakasyon natin. Tsaka ang lamig, ang lamig ngayon, grabe. So by the way, mga kainags, ano, o nga pala, balik tayo doon sa story. Gusto magpasalamat ni Boss Chip sa inyo. Kasi nakaranas daw siya kahit papaano ng 6,000 plus views niya. Yung ano, yung may vlog siya, no, na kasama niya ako. Latest upload niya yun eh. Ewan ko lang kung nakapag-upload na ulit siya, no? Hindi ko pa na-check. Yeah, maraming maraming salamat daw sa mga nag-subscribe sa kanya at saka sa mga nag-comment, mga nag-message sa kanya. Thank you very much daw. Mag-aalas 4 na ng hapon, mga kainags, ano. Ayan, oh. <laughs> Mag-aalas 4 na ng hapon dito. Gusto ko lang maglakad-lakad yan. Tapos nga pala, meron nga pala akong gustong itanong sa inyo, mga kainags, ano, kasi di ba kasi ako Canadian citizen na ako, di ba? So ang tanong ko lang kung halimbawa, kasi kami dito sa Canada, pwede na kami pumunta ng US nang walang visa. Na hindi na kami mag-a-apply ng visa or whatsoever. Ganun din yung mga USA, no? Mga US citizen, pwede rin silang pumunta ng Canada na walang visa.
So ang tanong ko kasi mga kainags, paano kung nasa Pilipinas ako tapos dediretso ako ng US? So hindi na ba ako mag-a-apply ng visa nun? Or kailangan ko mag-apply ng visa? Grabe, nagpo-frozen talaga yun kanina nung binuksan natin yung kandado, yung susi ng gate. Ang bilis, ang bilis ano? Mag-frozen ng kamay ko, grabe. Ang tindi ng lamig ngayon, grabe. Oh. Yan, dito tayo. Daan tayo dito. Ah, grabe no. Lamig, malamig na yun. Kaya tingnan nyo kung napapansin niyo yung mga sasakyan, karamihan nakasaksak yung block heater. Pati yung truck natin, sinaksak ko na rin yung block heater para hindi mahirapan mag-start. Grabe, frozen yung ano ko ah. Oh. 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 Tapos meron nga rin palang nag-comment mga kainags ano. Tinatanong niya kasi kung nagdi-delete daw ba ako ng mga message sa comment section ano. Kung nagdi-delete, halimbawa may mga hindi magagandang comment para sa akin, kung dinidelete ko daw ba yun? <laughs> Ang sagot ko mga kainags, hindi ako nagdi-delete ng ano, ng mga comment. Kahit na hindi maganda yung comment, hindi ko dinidelete yun. Hinahayaan ko lang doon kasi isa yun sa mga nagpapaganda ano, nagpapaganda doon sa vlogs natin. Kumbaga hinahayaan ko lang kung sino makabasa, syempre eh opinion naman ng bawat isa ang mag-comment sa mga box, sa section box natin. Kaya katulad nga ng nabanggit ko sa inyo, hindi naman tayo madamdamin ano. Hindi naman natin dinadamdam yan kung anong mga sinasabi nila sa atin. Opinion nila yan, yun yung gusto sabihin nila. Pero gusto ko lang sagutin din yung tanong na hindi ako nagdi-delete ng mga message sa comment section. So pasensya na kayo mga kainags no, kasi hirap ako magsalita gawa nga ng malamig talaga, malamig. Parang kinakapos ako sa hininga, napoprosen yung bibig ko. <sighs> So uwi na tayo. <laughs> Hanggang dito lang yung kaya ko maglakad talaga no. Oh, grabe. Yan. Oh. So tatakbo muna ako mga kainags ano. Oh, lamig talaga. Oh, grabe. Oh. Para makarating tayo sa bahay. Kasi kahit may gloves ako, napoprosen yung kamay ko. Oh. Oh, grabe. Ah. Oh. Sa natin tong ano. Harapan natin ano. Yan ang harapan natin ngayon ako. Magso-shovel, mag-blower ako ng snow mamaya mga kainags ano. Parang ay may package oh. May package. Ay nako. Buti na lang binuksan natin yung pintuan natin at may package tayo dito. Baka lumabas kasi mga aso. Wag lalabas ha, wag lalabas. No. Ah. Halos araw-araw may dumarating na package dito. <laughs> Mga prinsesita natin. Whew.
Ito na yung masarap dito mga kainags, ano? Paghigop ng mainit na kape, barako. Ah, ang sarap. <laughs> Feel na feel mo talaga yung pag-inom ng kape, no? Pagka sobrang lamig talaga sa labas, tapos naramdaman mo yung sobrang lamig, tapos uminom ka ng kape, naku, sarap mga kainags, ano? Talagang, ah, ang sarap. Ang overacting. <laughs> Sorry mga kainags, ano? So yung Amazon pala na dumating kanina, sa akin pala yun mga kainags, ano? Umorder kasi ako ng ano, ng GoPro stick. Kasi yung GoPro stick natin, ano na to, sira na to mga kainags, ano? Nakakahiya kasi minsan, nahiya kasi ako minsan pagka ginaganon ko tapos nakikita nila, ano, tagpi-tagpi lang. Nilagyan lang natin ng adhesive, construction adhesive <laughs> para ano, magamit lang natin. Nahiya na ako. Tinatamaan din ako ng hiya mga kainags, ano, kahit makapal yung mukha ko. <laughs> Ano, ikaw makapal ka rin. Gusto makisali? Kiss mo ako. Ano, mahal mo ako, ha? Mahal mo ako, ha? Mahal din kita. Si Selos na naman sa'yo, si Kuya Sayan mo. Sige ka. Tatanggalin ko lang ito mga kainags. Sandali, ah. Ano? Okay, tam, di ba? Mas maganda, ano? Oh. Pag tatayo natin, ganun lang, oh. Bukas lang natin ganun. Oh, naka-stand na siya, di ba? Yan, ito na yung lumang ano natin, ano, selfie stick. <laughs> Ito yung sinasabi ko sa inyo, nakakahiya na. Okay, gentle, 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 good boy. Ikaw, gentle, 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 good girl, good boy. Ah. Yan, nandito muna ako sa harapan ng bahay natin mga kainags, ano. Tumitingin-tingin lang tayo dito sa harapan ng bahay natin, no? Habang nagko-coffee tayo. Kasi ano eh, tinatawagan ko yung nanay ko eh, sa messenger, ano. Eh, syempre, namimiss natin, kinukumusta natin eh. Kaya lang ang problema sa nanay ko, pag tinatawagan mo yung sa messenger niya, hawak niya yung cellphone niya, tumutunog yung cellphone niya pag <laughs> tinatawagan mo. Ang problema, hindi niya alam kung saan pipindutin. Ang bira. <laughs> Ay, ganun talaga pagka mga ano na, mga matatanda na, mga senior natin, ano. Yung iba hindi alam kung paano eh. Pero meron namang ibang mga senior alam kung paano. Pero yung nanay ko talaga, pupunta pa sa ano niya, sa kasambahay niya. Tatanungin niya, sasabihin niya, asan ba yung pipindutin dito? Asan ba yung pipindutin dito para masagot ko yung tawag ni Inags? <laughs> Yun. Kaya pag wala siyang kasama ron, hindi niya alam pipindut niya. Kahit na ituro mo sa nanay ko yon, hindi niya alam, makakalimutan at makakalimutan niya, hindi niya alam mga kainags, ano. Yan. <laughs> At saka nga pag pinagamit mo ng computer yun eh. Dati kasi di ba nasanay sila sa mga makinilya, di ba? Makinilya, alam siguro yung alam niyo yung makinilya, di ba? Yung hard touch. Nasanay sila doon eh. Kaya nung lumabas na yung computer, nauso na yung computer, soft touch na, di ba? Pag pindot nila ng letter A, dire-diretso yun. <laughs> <laughs> Kasi nga nasanay na yung mga daliri nila sa ano eh, sa hard touch, yung sa makinilya. Bira. Eh parang ako rin mga kainags, ano, parang <laughs> mahina rin ako sa mga computer na yan, pambihira naman. <laughs> Mabuti nga sa pag-edit kahit papaano natuto tayo eh, no. <sighs> So hindi na tayo nakalabas, ano? Hindi na tayo nakalabas kasi malamig. Tara, sumandali lang naman ako dito sa ano eh, sa labas para maiba lang yung ano natin, yung background. Whew, lamig. Oh, magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano. Lamig, grabe. Ano ngayon, negative 31 ngayon mga kainags, ano? Negative 31 tapos feels like negative 42. Ayan, oh. Kita nyo? So anuhin ko lang, i-start ko lang yung sasakyan ko kasi sobrang lamig eh. Dapat ini-start natin yung sasakyan natin para malaman natin gumagana, umaandar yung makina. Sobrang lamig kasi, tsaka kung napapansin nyo, ito yung cord, sinaksak na natin yung ano no, yung block heater. Start lang natin ano. Pag hindi ma-start to, malaking problema. Wala tayong gagamitin sasakyan. Sana mag-start. Yun. <sighs> Salamat, umandar. Ayos. Yan, kailangan kasi ano eh. So sa gabi din kasi, kaninang madaling araw, mga alas 2 ng madaling araw, gumising din ako. In-start ko siya para hindi ma-stack up. Tsaka para sigurado. Kasi pagka hindi umandar yung mga sasakyan natin mga kainags, ano, naku, laking problema rito sa ano yan, sa Canada. Dahil yung iba kasi, kaya na napoprosen yung battery, ayaw umandar, gawa ng malamig ang panahon. Yan, doon sa mga hindi nakakaalam. Pagka hindi umi-start ang sasakyan mo, pwede namang i-boost yan, ano? Gamitan ng boost para sa ibang battery to battery para doon sa ibang sasakyan. Yung may mga battery booster naman, yan, pwede rin. Pero syempre, hanggat maaari, huwag na nating hintayin pang mangyari yon. Gumawa na tayo ng paraan. So kung kailangan natin gumising sa madaling araw para i-start yung sasakyan natin, ay para lang kung mayroong starter nga pala yung ano, yung ano nyo, yung remote starter yung sasakyan nyo. Kasi kung wala, talagang minsan ang ginagawa ko dati nung wala pang remote starter yung mauna kong sasakyan, bumabangon talaga ako, pumapasok ako sa loob ng sasakyan ko para i-start sa loob ng sasakyan. Or pag may duplicate, iniiwan ko ng mga 20 minutes, saka ko na lang babalikan pag meron kang duplicate key. Pero malaking advantage talaga pagka meron kang remote. Oh, lamig, pasok tayo. Ayan. Oh, grabe. Buti na lang may kape tayo. Ito na nga pala yung binili nating, yan, oh, brown rice, no, sa Superstore nung nakaraan. Tapos, di ba meron tayo nakitang red rice, no? Ayan, no, red rice. So, imimix ko. Mas marami yung brown rice kaysa red rice. Kasi mas maganda raw itong bigas na to kaysa sa puti. Puti, kulay puti. So, subukan natin, ano.
So yung ibang snow kasi mga kainags, no, kailangan talagang palahin kasi talagang nakadikit na sa ano, sa ground. Nakalimutan ko pa magdala ng gloves. Ay nako. Sakit sa kamay. Saksak natin dito, no? Tingnan natin kung may kuryente. Ah. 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 Yan. Yun, meron. Pwede, pwede. Ah. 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 Yan. Ah. Alright. Ah. Grabe. Ah, kailangan natin isaksak yan, ano, mga kainags. Para mamaya, kasi mamaya kasing gabi, mas malamig, ano? Negative, ano, parang negative 40. Tapos siguro feels like negative 50, no? Kung hindi ako nagkakamali, baka ganun. Kasi ngayon, araw na, nakasikat pa si Haring Araw, negative 32 feels like negative 42. Ganyan, ganyan ang ano ngayon. Eh, how much mamayang gabi pa pagka hindi nakasikat si Haring Araw, mas malamig. Kaya dapat yung mga sasakyan natin, pagka ganito kalamig, naku eh, saksak natin yung block heater. Kasi <laughs> baka hindi umandar mga kainags, no? Sa sobrang lamig.
Yan, pinoprosen niya yung, kasi siyempre minsan may mga nahahalong mga tubig sa gasolina. Pag na-process, sobrang lamig, napoprosen yung tubig sa may kahalong gasolina, eh hindi makadaloy yung gasolina, no? Doon sa ano, sa makina, ganon. Isa sa mga reason yon. Yan, tapos ito nilalagay ko to dito eh. Ayan, kasi baka makalimutan ko na meron pala nakasaksak, mahirap na. Yan. Ayos na yan. Let's go. Ah. Alright. Ah. Grabe. So meron nga palang nagtanong mga kainags nung pumunta tayo ng West Edmonton Mall, bakit daw hindi ko ginamit yung aking truck papunta ron? Ba't daw nagtiyaga akong maghintay ng bus sa sobrang lamig? Yan. Siyempre mga kainags, ano, gusto ko rin kasing ipakita sa mga kababayan natin, doon sa mga walang ideas about Canada pagka ganito kalamig dito sa Edmonton, Alberta, Canada, kung gaano kahirap ang walang sasakyan at kung gaano kahirap mag-commute pagka winter at sobrang lamig ng panahon. So gusto ko lang ipakita yon. Siyempre, bilang isang influencer, bilang isang vlogger, no, gusto ko ring maranasan yung mga posibleng maranasan ng mga papunta pa lang rito sa Alberta, Canada. Malamig, mahirap. Gusto kong kahit mapanood nyo man lang ay maramdaman nyo na ganun kahirap pag walang sasakyan dito. Kaya sa mga commuters, ganun talaga mga kainags, ano. At saka isa pa, gagawin ko yun para lang sa inyo mga kainags, ano, para lang maipakita ko sa inyo syempre. Diba? Although may sasakyan ako, pwede ko naman gamitin, kaya lang just for the content, for the vlogs, at para sa inyo, gagawin ko yun at ginawa ko na nga. Pasok na ako. Labas muna ako mga kainags, ano. Oh, re-remote ko lang yan, ay start ko lang yung sasakyan. Yan. So every ano kasi rito, eh, pagka ganito kasi kalamig mga kainags, ano, feels like negative 42 ngayon, ano. Pagka ganito kasi kalamig, mga negative 40 na. So mas maganda kasi yung every 4 hours or 5 hours. Mas maganda kung 4 hours ini-start mo yung ano mo, yung sasakyan mo, para hindi siya matuluyang ma-frozen, kasi pag na-frozen yan, minsan yung iba hindi umaandar. Yung mga battery na nadidrain. Yan, kaya halos karamihan dito sa amin, pagka ganito kalamig, lumalabas ng trabaho or nagbe-break muna, lalabas. Tapos pag mas maganda kasi pag merong remote control yung sasakyan nyo mga kainags, ano, madali lang. Yung iba kasi pag walang remote control, talagang papasok ka sa loob ng sasakyan mo para i-start siya kahit mga 10 minutes, nasa loob ka ng sasakyan mo. Yan, yung iba naman, dalawang susi ang dala, yung duplicate key, iwanan nila doon, ila-lock lang nila yung pinto, tapos babalik sila after 15 minutes para mainit na yung sasakyan, tapos kukunin nila yung duplicate key, papatayin uli nila. Yan yung advantage, ang advantage niya pag merong remote yung sasakyan mo. Pero kaya ako nagsuot ng ganito kasi nga malamig eh. Pero i-check ko pa muna kasi baka hindi umaandar. I-check muna natin. Kaya kung napapansin nyo mga kainags, ano, Check muna natin yung ating sasakyan. Hello, bye-bye. See ya. Good night. Yan, akala niya siguro alis na ako. <laughs> Akala niya alis na ako kasi naka winter jacket na ako eh. Yon, umandar na, umandar na. Kung napapansin niyo mga kainags, no? Mga usok ng sasakyan, nakita nyo? Grabe, no? Yan. O tara, balik na tayo doon sa trabaho. Oh, grabe. Ha. Kailangan tumakbo. Oh, grabe. <coughs> Ah. Oh, parang dragon, ano? Oh, thank you. Ha? Oh, sige, uwi na tayo, uwi na tayo. Sige, sige. So yan mga kainags, ano, in-start ko ulit yung sasakyan natin. Uwi na tayo ngayon, uwi na. In-start ko ulit sasakyan natin. Ayos na kasi hindi na siya nahirapang ano no, umi-start kasi nga nakasaksak yung block heater kanina. Yan, sabi kasi nila pag nakasaksak daw yung block heater ng sasakyan natin, yung oil ng sasakyan natin ay mas madali na lang ano. So hindi ako naka-gloves, nakalimutan ko. Madali lang naman tayo. Pero nararamdaman ko na wala eh. No choice eh. Nakalimutan, tatago ko na lang sa ano, sa bulsa ko. So yun, malabnaw kasi pag hindi nakasaksak yung block heater daw natin, parang magiging frozen yung ano no, yung mga oil. Kaya pag in-start daw natin yung sasakyan natin, hirap umandar yung makina, pati yung starter, parang gano'n no. Kaya parang medyo may pagkakataon na hindi nag-start yung sasakyan. <sighs> Kaya mas maganda rin na nakasaksak. At saka syempre dapat kondisyon ang battery natin. Nako Panginoon, kita niyo naman, <sighs> para akong dragon, Year of the Dragon nga pala ngayon ano. Oh. Ang malupit ito, bukas mga kainags ano, bukas. So ito kasi araw ng Huwebes ngayon mga kainags ano. Siguro mapapanood nyo lang itong vlog ko sa Sabado na. Pagdudugtong-dugtungin ko na lang kasi wala akong time mag-edit. Ayan, so ito, tanggalin na natin to. Yan. So patayin ko muna mga guys, sandali lang ha. Oh. Ano mga kainags ano, pwedeng ano, hindi muna tayo pumasok. Hintayin muna natin uminit ang loob ng heater na sasakyan natin. Oh, yan, katulad ngayon. Mainit na yung loob ng sasakyan natin ano, kasi naghintay tayo ng mga 10 minutes sa doon sa loob ng trabaho natin bago tayo pumasok dito habang umaandar yung makina ng sasakyan natin. At habang umaandar yan sa loob ng 10 minutes, lumalabas yung heater. Kaya pagpasok natin ngayon dito, mainit na. Mainit ang heater natin sa loob ng sasakyan. Oh, grabe. <sighs> Lamig. Feels like negative 42 ngayon mga kainags ano. Oh, so uwi na tayo sa bahay. Yan, bukas magkita ulit tayo ay araw ng Biyernes siguro. Ano ba? January 12, 2024. Bukas araw ng Biyernes yan. Pagsasama-samahin ko na yung isang vlog natin. Parang isang edit na lang kasi wala akong time mag-edit ngayon. Kasi may pasok tayo mga kainags ano. Bukas mapanood yun sa Sabado. Yan, tsaka ano nga pala, tsaka maraming maraming salamat nga pala sa mga comment ninyo. Maraming maraming salamat sa panonood. Thank you very much.
Magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano. Yan, na washroom kasi ako ngayon eh, kaya ito yung oras natin, ano. 6:23. 6:23 na umaga pero madilim pa rin, ano. Ayan, ano. Madilim pa rin yung labas natin. So, total na washroom na rin naman ako. I-start ko na uli yung sasakyan natin para sigurado. Ayan. Napapansin niyo yung ice, no? Pumapasok sa loob ng bahay. Lalo na ito, oh. Oh. Kita niyo yung ice. Ayan. Sobrang lamig. Feels like ano, feels like negative 45 yata, 47, ganyan. Mas malamig ngayong oras, no? Yun. Nag-start na yung sasakyan ko kasi nakita ko na merong ilaw eh. Ayos, ayos. So, matutulog uli ako mga kainags, ano. Ganyan yung ano natin dito. Pagka malamig ang panahon, yan, kailangan natin talagang paandarin yung sasakyan. At least 6 hours, ganyan. Para sigurado. <laughs> Kasi pag hindi nag-start yung sasakyan natin eh, mahirap talaga. So, matutulog muna uli ako mga kainags, ano. See you later. Ah. Yan, pasok na, pasok na. Yan. Oh, grabe. <sighs> Yan, pinalabas muna natin yung mga aso natin kasi umihi tsaka dumumi. Tapos sa alas 10 na ng gabi, ng umaga ngayon mga kainags, ano. Ayan, alas 10, alas 10 na, di ba? Alas 10, yan. Biyernes. Sisindihan ko ulit yung sasakyan natin para sigurado. Yan. Kita nyo, kapal ang snow na to. Hindi ko na tinanggalan ng snow to eh. Yun. Kita nyo. Medyo hirap eh, no? Yan, malaking tulong din talaga yung nakasaksak yung mga block heater natin, ano? Tapos yung sasakyan ni Mahal na Reyna, i-start ko ngayon kasi hindi na i-start yun mula nung umuwi siya kagabi alas 11. Umuwi siya kagabi ng alas 11, no? Oh, grabe lamig. Pero hindi na ako nagsuot ng sweatshirt. O nga pala, may mga nagtatanong mga kainags, ano? Yung mga kakarating lang daw dito sa Canada, sila raw, ang suot daw nila, makakapal na winter jacket pero nararamdaman pa rin nila yung lamig. Tapos napansin nila samantalang ako daw, yung mga winter na jacket na suot ko ay maninipis. Minsan nakabukas pa yung ganto. Ba't daw parang hindi ako nilalamig? So ano lang yan mga kainags, ano? Sanay na kasi ako eh. Siyempre matagal na tayo nakatira dito. Sanay na ako. Yung balat ko, balat kalabaw na. Sanay na siya. <laughs> Tsaka malaking tulong din yun. Nung pupunta ako rito talaga yung balat ko ano na. Ayun, sabi nila kalabaw. Tapos matagal pa tayo rito. Pero nung una kong dating dito sa Canada, way back in 2008, December, nako, grabe rin yung lamig ko mga kainags, ano. Unang gabi ko rito nung natulog ako, nako, siguro 5 kumot na makakapal ang tinaklob ko sa sarili ko. Tapos meron pa akong warmer, tapos winter jacket din, 5 kumot. Ramdam ko pa rin ang lamig.
Huh, grabe. So papa-start ko lang sa sasakyan ni Mahal na Reyna mga kainags, ano, mabilisan lang. Hindi na ako nagsuot ng winter jacket, mabilisan lang. Kailangan lang kasi mapa-start to kung napapansin niyo. Kung napapansin niyo yung mga yung daan, yung ano, labas natin mga kainags, ano? Tsaka napapansin niyo yung sasakyan ni Mahal na Reyna, grabe, no? <sighs> Ganon din sasakyan ni ano, ni panganay na prinsesa. Tingnan niyo naman, no? Frozen na frozen. Oh my God. Pero ito importante mapaano natin to eh. Itong sasakyan ni Mahal na Reyna to, so, ano na to eh, no? Believe din ako dito mga kainags kasi matikas din to, no? Pero last year negative 40, aray ko. Negative 40, ano? Nag-frozen eh. Negative 40 ay na ano rin to na hindi umandar kasi sa sobrang lamig. Ay nako. <sighs> Mabilisan lang. Grabe. Aray ko. Aray ko, sikip. Sana mandar to. Mandar sana. Yan. Hirap. Nahirapan yung battery. One more. Hirap. Tsaka medyo matigas yung ano, no? One more, one more. Three. Let's try one more. One more, one more. One more. So hirap, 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 hirap. Kaya mamaya, mag-ano ko na extension cord para ano to? Konti na lang. Hirap talaga. <laughs> Bali pagka ano, hindi mandar to, boost na lang natin ang sasakyan ni ano, panganay na prinsesa. Hirap. Pero nagka-cranking siya, no? Grabe.
Hirap, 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 hirap. So wala. Masyadong na-drain ang battery at ako'y nilalamig na ako rito. Papa-boost na lang natin, ano. Hindi kaya. Grabe. Hindi kaya. Yan, kay panganay na prinsesa, maandar na. Lamig kasi talaga mga kainags, eh, no? Oh my goodness, negative 66? Feels like, okay, yeah. Whew. Grabe. Yan, nandito na tayo sa work mga kainags, ano. Yung sasakyan ni Mahal na Reyna, pinaandar namin eh, ayaw umandar. Pero hindi na namin binoost muna kasi nagmamadali kami. So hinatid ko si Mahal na Reyna sa trabaho niya. Pero bukas, pagkagising natin, try uli natin paandarin. Pero tingin ko hindi andarin. Try lang natin. Tapos pag ayaw umandar, i-boost natin doon sa truck ko or sa sasakyan ni panganay na prinsesa. Wala na kasing oras kanina eh. Kaya susunduin ko na lang uli siya ngayon pagka uwi natin mamaya. <sighs>